Ang dami na nga nakakapansin sa lipstick ko na ang ganda-ganda raw. At may nag-comment nga na sa lipstick daw siya. Russian Red number 612, yan ang gamit ko sa MAC. Hindi ko naman talaga aakalain na magkakaroon ako ng ganitong branded at napakagandang lipstick. Akala ko kasi yung mga ganitong klaseng brand, mamahalin talaga. Hindi rin ako talaga dati mahilig mag-lipstick lipstick. Actually, naiinis na ako kasi nga every 2 hours kailangan ko mag-reapply. At hindi ko alam na may ganitong pala klaseng lipstick. O, di ba? Ang ganda-ganda. Sobrang red na red talaga. Today nga ay magsiswimming kami, kaya naman ito yung talaga yung ginamit ko. Gusto ko kasi i-wear test ito at ipakita sa inyo.
5 p.m., nakatagal niyo yung lipstick ko. Hindi pa nabubura. Ay, ano daw po to?
After ko nga mag-swimming, ayan, kumain pa nga kami dito ng ice cream. At hindi ko na nga napapakita sa inyo dyan yung mga kutkutin ko nakakain. Ayan. So, kayo na lang humusga, ilalagay ko na lang yung link sa comment box section or sa ating yellow basket.